Makapal na usok ang bumungad sa mga residente sa Barangay 16 sa lungsod ng Laoag City, Ilocos Norte kaninang alas 7 ng umaga, September 10. Ito'y sa nangyaring sunog sa isang dalawang palapag na gusali sa lugar.
As of now, tinitignan muna nila ang ano, under investigation pa ng BFP kung ano ang ano talaga nila. Mahirapan kasi may mga chemical doon. Saka yung building is light material na, hindi yung mga old building noon na kahoy, ganon.
Apektado ng sunog ang 9 na tindahan sa gusali. Sa pagresponde ng mga otoridad, dalawang individual ang nagtamo ng first degree burn matapos silang pumasok sa nasusunog na gusali para magsalba ng mga gamit. Umabot ng higit isang oras ang sunog at bandang alas 9 na nang maideklarang fire under control at bandang alas 12 na ng tanghali nang ideklara ang fire out.
They have to know to use yung fire extinguisher at saka alam nila kung ano yung gagawin in case man na may sunog na gano'n. Let's say, mag-ano sila ng tubig or kaagad, hindi yung pababayaan lang.
Inaalam pa rin ng BFP Laoag kung ano nga ba ang naging mitsa ng apoy at kung magkano ang halaga ng pinsala ng sunog. Ito na ang pangalawang insidente ng sunog sa lungsod na naitala ngayong taon. Angel Arquero, RNG News.